Yan, bale, nandito tayo sa All Bikes. Papakita ko sa inyo yung pinakamahal na bike dito na nagkakahalaga ng one hundred forty-four thousand. Parang halos kapresyo ng isang second hand na kotse. Ito. So, may mga nakadisplay po na bike. Tignan natin yung mga presyo. Itong isang bike na to, nagkakahalaga ng seventy-seven thousand nine hundred. Cannondale. Itong isa, eighteen thousand. Isa, one hundred forty-four eh. Parang kotse eh.
seventy-seven? Isang motor.
<laughs> Oh. Ayun, oh. twenty-one thousand. Itong isa. Walang presyo itong isa na to. Itong isa, ay meron. Ito, twenty-one thousand two hundred ninety. Itong isa, ganun din. twenty-one thousand din, yung red. Ito, twenty-one thousand five hundred. Ayan, oh. Ito, matindi. Itong commercial, Commencal, one hundred forty-four. Ayan, oh. Ito, twenty-one. two seventy? Grabe naman yun. Ito, forty-nine thousand. Meron pang installment. Ito, may sixteen thousand. Mahal. seventeen thousand. eighteen. twenty-six thousand. Grabing mga bike yan.